Guys, oh. Kita niyo yung sunset dito sa Aroroy, guys, no? Ayan. Yan na papuntang Bicol. Ayan, pa-Bicol yan, guys, no? So, yun yung island ng ano, ng Ticao Burias. Ayan. Tapos dito yun, padaan pa Bulan, pa-Pilar, no? So, dito rin sila. Meron silang biyahe dito, umaga. Papunta doon. 3 hours. 3 hours sila. 3 hours yung biyahe papunta doon. And then yung mga barkada ni Joshua. Ayan. Mga bikers yan. Oh yeah.
Mahina lang, mahina.
Oh yeah. <laughs> Ayan, si ano yung batak daw sa kanila yan. Oh yeah. Ayan. Mga kasama. And then yung mga bike namin dyan. Ayan, nakapark lang. Di ba? Suwabe. Ayan. So napakahaba dito ng ano, ng pier, guys, no. So yun yung old pier. And then meron din extension, no, na mahabang mahaba. Di ba? Tapos dito yung sa barko, I think. Ayan, dito yung ano ng barko. Ayan yung isla, ayan mga isla yan. Di ba? Suwabe. So, ayan guys, no. Nakita niyo na dito yung sunset ng Aroroy. Suwabe, di ba? Ayun yung mga dimotor. Ayan, yung mga dimotor na pasahero, ano. Oh yeah. Thank you for watching.